Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, and welcome sa ating segment na AllAboutYou, ang safe space kung saan pag-uusapan natin yung patungkol sa'yo. Para sa segment na to, magbabasa ako ng letter or questions mula sa ating viewer. So, meron tayong letter ngayon mula kay Mr. Curious Mind. Sabi niya, ano bang pinagkaiba ng psychiatrist, psychologist, and psychometrician? Mapapansin natin dun sa mga sinabi niya, psychologist, psychometrician, psychiatrist, lahat sila may word na psych. Yung pinagmulan niyang salita ay psyche, which means soul. Ayan, meron silang kinalaman sa mind. Yung translation niya na ngayon ay may kinalaman sa mind. Ayan, pero syempre hindi kami nagbabasa ng isip. Hindi namin kayang gawin yon. So meron kami mga ginagamit na psychological tools para maunawaan yung behavior ng tao or kung meron ba silang problema sa nararamdaman, sa iniisip, etc. Depende kung ano yung gusto natin na tingnan. Ayan. So yung pagkakaiba nilang tatlo, dito ngayon papasok yan. Yung mga psychiatrist, sila ay mga doktor at specialized sila sa psychiatry. Ayun. So, pwede sila mag-diagnose at sila yung po pwedeng mag-prescribe ng medications or yung tinatawag nating mga gamot. Marami din sa kanila ay pwedeng magbigay ng therapy or trained din sila para magbigay ng ganong klaseng mga interventions. Pero most of them, no, ang ginagawa nila ay mag-prescribe ng medications. Sa mga psychologist naman, katulad ko, kami yung hindi po pwede na magbigay ng medications kasi hindi naman ganun yung specialized na wala yun sa training namin. Kaya hindi kami po pwedeng magbigay ng gamot. Pero nagpo-provide kami ng iba't ibang approaches ng therapy. Pero malawak din kasi yung psychology. May mga katulad ko rin na ang specialization ay industrial and organizational psychology. Ang ginagawa namin ay bumuti yung productivity at saka yung well-being or yung ginhawa ng mga tao na nagtatrabaho sa workplace nila. Para naman sa mga psychometrician, ito yung kasama ng mga psychologist, no? At sila yung nag-administer ng mga test, nag-interpret ng mga test, at pwede rin naman sila mag-create ng test kasama ng mga psychologist. Pero kung titingnan anong difference silang dalawa, yung mga psychometrician, hindi sila pwedeng magbigay ng therapy. Kasi yung therapy kailangan ng mas mataas na skills, no? At kailangan bago ka magbigay ng therapy, dapat meron ka munang clinical experience, nag-training ka, nakatapos ka ng master's, at naipasa mo din yung board examination. So, usually, ang focus nila ay sa mga test, no? Kasama ng mga psychologists. So, maraming salamat sa question ni Mr. Curious Mind kasi kahit papaano nagkaroon tayo ng idea sa pagkakaiba-iba ng mga professionals na to. Kaya huwag natin kalimutan na lumapit tayo sa kanila, depende dun sa kung ano yung pangangailangan natin. So, ngayon ha, sana naging malinaw na yan sa inyo. So, this is all about you, ang safe space mo, at pinag-uusapan natin yung patungkol sa'yo.